Piña, hmm. Mangga, saka buko. ko pa sa Lizarcha. Matilisan po ha, matilisan. Saka dapat malakas. Kapag, pala, Kapag may isa na nagkamali. Thank you. Thank you talaga. Pag may isa na nagkamali sa isang member, may parusa. Parusa na gabi. Okay. O sige ha. Try it, try Okay. Hey.

Tan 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 Ha ha. Ay, hindi na po, second na gila ball pa pala nuna ko. Tayo magdidin. Alin ko pa binaka. Sina ni nandoon. Char. daw? Ano? Ba't na? Go po, go po. Go po. Go

Gatung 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 <laughs>